Kahulugan ng tinidor sa panaginip. Ang isang panaginip na may tinidor ay kumakatawan sa isang pangunahing problema sa iyong buhay at kung gaano mo ginagawa ang gusto mong maabot. Ang tinidor ay isa sa mga pinggan na ginagamit ng maraming tao araw-araw. Gumagana ang tool na ito sa pamamagitan ng pagbubutas o pagputol ng pagkain. Ang tinidor sa isang panaginip ay sumisimbolo na ikaw ay nagtagumpay sa pag-unawa upang gumawa ng mga pagbabago at makamit ang kaligayahan. Dapat mong subukan bigyan pansin ang lahat ng mga detalye ng iyong mga pangarap at kasalukuyang mga kondisyon upang malaman kung ano ang dapat mong baguhin. Ang mga panaginip na may mga tinidor ay may iba't ibang kahulugan. Ang bawat isa sa mga panaginip na ito ay nauugnay sa iba't ibang aspeto ng buhay. Kaya kailangan mong tandaan kung anong nangyari tungkol sa iyong panaginip upang maunawaan ito. Ang tinidor ay sumisimbolo din sa iyong pagkatao o pagkatao, trabaho o pamilya. Kung nanaginip ka ng tinidor at gusto mong malaman ang kahulugan nito, narito ang iba't ibang panaginip tungkol sa tinidor. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang tinidor. Kung nanaginip ka ng sirang tinidor, sumisimbolo ito ng babala. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa isang masamang sitwasyon at hindi madali para sa iyo na makaalis dito. Ang kailangan mo ay humanap ng suporta para makahanap ng mga solusyon at labanan ang mga masasamang bagay na bumabagabag sa iyo. Subukang suriin kung sino ang kasama mo sa magandang panahon at masama. Ito ang mga taong nag-aalok ng tulong at magagawa mong lutasin ang masama sa pinakamahusay na posibleng paraan. Bukod doon, maaari mo rin malaman kung sino ang eksaktong nagbibigay sa iyo ng tulong at suporta sa pinakamasamang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tinidor at kutsara. Ang isang kutsara sa isang panaginip ay kumakatawan sa swerte, kagalakan at pagbabago. Samantalang, ang tinidor ay kumakatawan sa landas na iyong tinatahak. Ang iyong mga pagsisikap sa panahong ito ay magbibigay sa iyo ng malaking benepisyo sa lahat ng iyong ginagawa. Lahat ng magagandang bagay ay mangyayari at tamasahin ang lahat ng ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nawawalang tinidor. Kung nanaginip ka ng nawawala ang tinidor, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka sigurado kung ano ang iyong ginagawa. Gusto mong gumawa ng mga pagbabago para sa mas mahusay, ngunit hindi mo alam kung saan magsisimula. Kung nanaginip ka makahanap ng isang tinidor, ito ay nagpapakita na kailangan mong mag-focus sa pagkamit ng tamang landas sa tagumpay. Kailangan mong mag-adjust sa mga pangangailangan mo para magawa mo ang gusto mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gintong tinidor. Ang isang gintong tinidor sa isang panaginip ay sumisimbolo ng maraming mga pakinabang sa trabaho at pananalapi. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nagtatrabaho sa pinakamahusay na paraan upang makamit ang kaunlaran at kasaganahan. Makakatulong kung ipagpapatuloy mo ang iyong plano sa parehong paraan at makikita mo ang lahat ng iyong pagsusumikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming tinidor. Kapag nanaginip ka ng maruming tinidor, ito ang simbolismo na kailangan mong gawin ang sunod-sunod na pagbabago upang makamit ang tunay na kaligayahan at kapayapaan. May isang bagay na hindi mo ginagawa ng tama at hindi ito magiging maganda. Ang pinakamagandang bagay na dapat mong gawin ay bigyan pansin ang mga tao sa paligid mo. Bukod dyan, kailangan mo rin mag-introspection. Ang pamamaraang ito ay nagpapahintulot sa iyo na malaman kung anong mga pagkakamali ang iyong nagawa. Nakakatulong ito upang lumikha ng isang serye ng mga pagbabago at upang maabot ang iyong mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalawang na tinidor. Kung nanaginip ka ng kalawang na tinidor, ito ay nagpapahiwatig ng takot dahil sa sitwasyong kinalalagyan mo. Hindi mo alam kung paano hahawakan at lulutasin ito. Ay hindi isang magandang panaginip. Ngunit ito ay nagsisilbing isang babala upang mag-isip sa iyo na may malamig na ulo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may umaatake sa iyo gamit ang tinidor. Kung may nanakit sa iyo gamit ang tinidor, ito ay senyales na may galit sa iyo. Madarama mo lamang na hindi ka sapat at walang katiyakan bukod pa sa nagiging sanhi ng stress at maraming alalahanin. Makakatulong kung sinusubukan mong tukuyin kung sino ang sanhi nito at lumayo sa kanila sa lalong madaling panahon. Sa ganoong paraan, makakahanap ka ng kapayapaan nang hindi nababahala sa sasabihin ng ibang tao. Isipin mo lang ang sarili mo at layuan mo ang lahat ng bagay na nakakasakit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tinidor at kutsilyo. Ang isang kutsilyo sa mundo ng panaginip ay nagpapahiwatig ng pagdating ng isang komplikadong sitwasyon. Samantalang iminumungkahi ng tinidor at kutsilyo na dapat mong subukang tumuon sa kaligayahan na iyong hinahangad. Kailangan mong subukang pag-isipang muli kung ano ang iyong mga layunin at baguhin ang paraan ng iyong paglalakad.